Yung bahay ninyo, cute kayo. Okay kayong pintura tayo, na pinturahan. Yuhu mga katikang, kumusta kayong lahat? Ngayon po ay patungo kami sa pabahay natin kay Tatay Bincio. Napakabitan na natin ang jealousy, nakulayan na natin. So ang ginawa sa ating karpintero ngayon, ang CR. Mahaba-haba ang biyahe namin ngayon. Galing kami sa La Paz, may vlog kami sa La Paz. Tapos San Isidro, ngayon dito na naman kami sa Salaga, Tabugon. Medyo nangalay na ang puwitan ko pero sige lang, patuloy tayo. Diyan lang kayo, samahan nyo kami, ipasilip namin ulit sa inyo ang pinagawa nating bahay ni Tatay Bincio. Yan po, makikita na. So hanggang dito lang tayo. Yan po, maganda na tingnan. Yan, napakaganda yung kulay. Shout out ni Sir Jose and Ma'am Reggie de Lavina sa ating materyales. Sa bayad natin sa libor nito ay kinuha ko sa pundo namin ni Ma'am Josie Dungbo. Maraming salamat po sa inyo. Saka silimento na rin dito. Saka dito yung ano. Dire.
Wala na, may kalan sa latay.
Ay! Kompleto na na eh. Yan, Tatay Vincio.
Salamat ganita sa mga kuan. Salamat lang ta sa mga sponsor nga gitabangan ta. Pasalamat sa ila.
Salamat ta sa Ginoo tay nga nagrasyahan kita.
Salamat din ako.
Nindot yung balay tay.
So yan po, natapos ng napinturahan, tapos ng nakabitan ng jealousy. Yan, maganda na. Grabe tay, ang nindutan <laughs> naman yung payag tay.
Resibo, resibo gihatag driver gahapon ako gibilin.
Oh, ang gahapon eh. Nadari ka maglungag. So ito tay, maganda na po yung ano ninyo, yung bahay ninyo.
Maganda ng kulay.
Wala na tayo sobrang pintal. Atong ibagnosan nila.
Ang dire,
Naipuwa niya. Puwa. Kani dito.
Kaning kuan na.
Akong butangan ko daan ito.
Napakagandang ano po, kubo ni Tatay Vincio. Tigas, no? Maliit pero luwak.
So yan po guys, ito po yung update natin ngayon. So yan, napagawa na po ng CR, mayroon pang lutuan, mayroong lababo. Dito na sa gilid. Sa gilid. Yan, tapos ito po yung napinturahan. Maganda po yung pintura. Oh. Yan, maganda na.
Salamat sa nagtulong sa akin ng ano, mga sponsor. Binigyan nila na ako ng bahay kubo kahit maliit lang pero maganda naman. Kahit may puso sila eh, ano.
So, komportable na ka tayo, cute kayong balay.
Parang malanganig na tayo nani. Maraming salamat po sa inyo. Kasi natutuwa naman rin ako, tinulungan niyo ako kahit mahirap lang ito. Salamat lang. Salamat sa tulong niyo.
Yan po, maraming salamat and shout out sa ating sponsor, Ma'am Reggie de la Vina sa Chicago. Sponsor natin sa materyales. Nakaabot po ng 36,762 po yung materyales natin lahat. At saka yung bayad natin sa karpintero, sa labor, ay galing po ni Ma'am Josie Dongbo. Maraming salamat sa inyo, ma'am.
Yan lang po ang pasilip namin sa inyo ngayon sa pabahay natin kay Tatay Bincio. Yan po, tapos na po. May maayos na matutulugan na si Tatay Bincio, hindi na siya maginawan tuwing gabi at hindi na siya matutuluan tuwing umuulan. Maraming salamat sa inyong lahat. Yan po, habang may oras pa, patuloy kami dito sa lugar ni Jamaica. Nagchat si Jamaica sa akin na malapit na daw ang deadline sa enrollment para second semester, kaya kailangan ng kunting halaga para sa enrollment. Kaya dumaan kami dito ngayon, samahan nyo kami, kausapin natin siya ulit. Nandito si Jamaica. Yan, mag-hi ka Jamaica. Yan. Kumusta? <laughs> Oo, si Jamaica po.
Hi vlog joke. <laughs>
Kung sino pong nakasubaybay sa vlog natin ni Jamaica. So ngayon na, yan, kausapin natin saglit si ano po, si Jamaica.
Sorry. Murag na
Imong manghod, mag-hi ka.
Hi.
Manghod kato po usa, manghod po doon nimo.
Oo.
Hello. <laughs> Yan. Yan po. Dumaan kami dito ngayon. Eh ano po eh, kumusta ang pag-eskwela?
Okay lang ya, medyo kuan adag kanang struggle gamay kay daghang buhaton.
Daghan kayong buhaton nun.
Mm.
Oo. So ang unsa na taron nga pizza. So ang kuan, ang second semester
Sugod naman ang enrollment to ya pag karong 14 may last.
Last enrollment karong December 14.
Mm.
Oo. So kailangan na mapa-enroll kayo, no?
Mm.
Magkano ba yung enrollment?
Ang enrollment ya is murag 1K man o 1K tas madeduct ra man sad na siya sa kanang kuan tuition.
Sa tuition. Hanggang December 14 lang po yung enrollment para sa second semester na, no?
Mm.
Oo. So kailangan na magpa-enroll ito si ano po, si Jamaica. So mga 1K, 1K, 1K ang enrollment. So bigyan ka lang namin ng 1K para makapa-enroll po kayo.
Mm.
So kang nami konde tinapay. So sari-sari ito.
Hana na.
Ang dami to. <laughs> Pang-snack sa mga kapatid mo kasi oo, si Jamaica po ay marami pong kapatid.
Kaya kadaghana naman na. Mura man tang
Ate, para pang-snack niyo ate ha.
manoy.
Naghapit rami sa bikiri. Yo. Ate Nida, maraming salamat. Bigyan natin ng pang-enroll si ano, si Jamaica.
Salamat.
Ito po ay pang-enroll po ninyo 1K at saka ito pangdagdag na rin ito sa ano niya. Pangbaon-baon ito 1K ha.
Ay, maraming salamat po.
Oo, bali 2K. Salamat Ate Nida. So, sige ha, kanang dili ra kay mi magdugay kay napamilakaw ni hapit ra mi diri.
Maraming salamat po, Ma'am Nida. Ba nagkuha na ninyo, no? Ma'am Nida, napakalaking tulong na po ito sa aking pag-aaral. Lalo na po't malapit na po ang aming second semester. Maka-enroll na jud ko.
Okay ate.
Oh, sige sir.
Ato sa amin. Pangaon lang mo dihag pan. <laughs> Nagdala mig pan.
Kamo day mga unsa.
Ay lang kay busog mo eh.
Sa tanin niyo snack sa tanin niyo. <laughs>
Pero ato apon may aturan to sunahan, ha?
Oo.
Sige ate, unsay magasulti?
Ah, sige. Salamat, Ma'am Nida, sa pa-enroll ni Jamaica.
Walang sawa pagsugot na jud.
<laughs> Malaking tulong na po ito.
Oo. Oo.
Maraming salamat.
Oh, sa tuition niyo sa second semester, maluoy na ang Ginoo. Ay alam mo kabalaka. Ha? Oo. Basta karon amo rang siguro gyud nga para pa-enroll nimo, ha?